Mas maganda nga na meron tayong mga gamit na either pinaghihirapan natin through meditation or bibili rin tayo kasi sakripisyo din yan, katulad ng mga habak na spiritual namin. Basta siguraduhin nyo na kung meron kayong bibilihin na gamit mula sa mga manggagamot o sa mga spiritual na tao, galing ito sa totoong nagpapakabanal na hindi nga gumagawa ng mga mortal na kasalanan, at kung mayroon man mga kasalanan na immortal ay kaunti na lang. Mas malakas ang kapangyarihan ng isang tao kapag wala siyang tagas, di ba, sa enerhiya niya, kasi yung mga bisyo ay mga tagas sa enerhiya. Kaya tingnan nyo ng mabuti yung tinuturo at yung ginagawa lalo na ng mga tao na pinagkakatiwalaan ninyo para maging maayos yung maging produkto o serbisyo na makukuha nyo mula sa kanila. Kada gabi ay nananaginip ako, tapos marami sa mga panaginip ko din ay pakikipag-away, pakikipagsapalaran. At maaaring magsabi pa ako, magsishare ako ng mga karanasan ko ng mas detalyado. Pero ang masasabi ko, yung mga nakikita natin sa mga palabas nga, mga fantasy movies na nakikipag-away talaga sa mga halimaw ay totoo yon.